Magandang araw mga kadiskarte! Nandito naman tayo sa Walang Kwentang Vlog. Hehehe. Ngayong araw na ito mga kadiskarte ay share ko sa inyo ang aking munting tindahan. Ah, nagbili pala ako ng soft drinks mga kadiskarte. Dahil ang ating soft drinks mga kadiskarte ay gamay na lang jud. Kaya nagpalit jud ko karon kay niabot ang delivery sa atong soft drinks karon para modaghan ang atong soft drinks. Kung sa tingin nyo mga kadiskarte, kung kusog ang binta ng inyong soft drinks, bili kayo ng bili para maruling yung pera nyo. Yan mga kadiskarte, ang aking munting tindahan mga kadiskarte. Si-share ko sa inyo para ang lahat ay ma-inspire. Nagsimula kami mga kadiskarte noong pandemic. Pagkatapos ng pandemic mga kadiskarte, ay naisipan naming mag-asawa na magtindahan. Sa maniwala kayo o hindi mga kadiskarte, nagsimula kami sa halagang twenty thousand pesos mga kadiskarte. Pero yan, ang twenty thousand mga kadiskarte ay maliit lang ang mabili mo sa grocery. Dahil dyan mga kadiskarte ay inuna namin magbili ng mga kailangan lang ng mga customer. Yung katulad ng bigas, kape, asukal, at iba pa. At ngayon mga kadiskarte, sa awa ng Diyos ay dumami yung laman ng aking munting tindahan. Iyan mga kadiskarte, share ko sa inyo ang aking munting tindahan. Hanggang dito na lang yung vlog. Ingat ang lahat. Bye-bye! <laughs> Hehehe!